Guys, recycle na to, guys. Recycle time. Oh. Ito yung mga recycle, oh. Wala, sino ba yung mga recycle dito? Oh. Go, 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 go. Ito lang. Ay, inano pala to? Ay, okay. Guys, ito na, oh. Ito yung mga ano dito. Ito din, oh. Ito nakapila, guys. Oh. Sige na, mag-recycle na tayo. Recycle.
喂，唔鬧唔得嘅，真係你有乜理由鬆晒手呀？你整到我啊，俾我補兩句，咁我再攞。
Ano daw? So, ito yung recycle namin, oh. Tingnan mo yan. Oh, newspaper. Sino ba yung hindi marunong dyan mag-recycle? Puro newspaper yan. Ano? Ito din yung newspaper. Yan, puro na na yung papel. Ayan. So, hindi na kailangan i-segregate. Papel na yan sa plastic. Ito yung dana. So, yun na yan. So, ito siya. A thermos. Okay, thermos, guys. Ada mga mabasag. Lahat, lahat. Wala nang ma, ay,
Nabasag to.
Ay, nabasag. So, ito na. Ito. Lahat ng bote, segregate na guys. Oh. Ito na. Ito siya, oh. Tapos, kami na ang next. Ito.
咩有冇買同埋
Ito yung ano, magtitimbang. Eh, paano yung magtimbang ito?
呢度477分。
好啊好啊，咁啊換
你回收咗先啦。
你回收咗先啦。
Ito yung Chinese.
咁你等佢一陣啦，又係。
Tingnan mo yun ang
嗱，下次呢啲唔好攞嚟啊，淨係收樽同埋玻璃樽同埋醬料樽嘅咋，呢啲樽你唔好攞嚟啦嚇。呢個係咩嘅就冇辦法。呢嚿嘢邊個㗎？
Ay, ito, dito yung plastic mo. Yan, taka.
唔係，佢呢個係
Ah, so hindi kasama yun.
冇咗個底。
Mm.
Di ba hinatak mo yan? Nabutas na yung hatak mo, oh.
Okay lang. Ang dami na itong type ba? Isa, maghirap tayo mag ano. Basta
Hindi, sabi ko kasi dapat nga eh. Pinagtulungan na lang natin kanina.
Right side.
Pwede na yun. Next.
Right side, please.
Ha? Maya?
Daanan. Ata yung daanan daw.
Ah, okay.
成幾翻過嚟先得㗎。
Yung daanan daw. Uy!
Huwag daw harangan yung daan.
Okay.
Yeah.
車等落晒地先嘅咩咧？有架車咧成
Next na tayo. Tanggalin natin itong ano, bote.
Dang, itong na diretso, dang.
Teka lang ha, tatanggalin.
Ay, mayroon pala silang. Hala, mayroon pa pala sila. Mayroon.
Tatanggalin ko.
Pangyaw, can borrow this one? Just put the... No.
Hindi,
Ah, okay. I'm Saila.
係咪換嘢換嘢先？
啊，我換嘢啊。買
你又 keep 我哋嘅車先，咪碌後又至整親人。
係啊係啊，我知啊，發人㗎啦，再整。得得得得，唔係我啊嚇，你冇話即係你我即係話呢啲我㗎稱咗啊嗱。
如果你拎翻過去咧，攞架車，呢個同你冇人拎㗎啦呢啲。
做回收啊嘛，個個都咁低。
Bakit hindi tinatanggap? Pero tinatanggap yan. Malaking ano kasi yan. So, lahat inano yan dito.
買係只係同一包啊？係啊，一包啊，一包啊。
Ano yun?
你呢個唔得喎。
Ito yan, open.
美國卡嚟喎。
Energy, yun na. So, yung logo.
嚇，而家唔得啦。
唔係而家不嬲都唔得。
So, gusto kayo mag ano, mayroon silang kahit anong gusto mong ipalit na doon, no? May rice, may ano, lahat ng gusto mo kung mag, ano ba yung ano niya, anong tawag dyan? Mag-request kayo kung ano yung recycle green. Ito may, ito recycle green. Ayun, oh. So, ito.
你唔識我哋識啊，最緊要你有。
有。
啊有啊得㗎啦。
So, may kapalit na rice nakalagay doon. Parang
唔好講之前，冇人
1 kg yata. Yun na yun. So, ito na. Ito, nakapila pala to sila. Nakapila po sila.
呢電話
唔係呢個係嗰個。
阿仔成日都唔擺個電話咧，俾人笠咗咧，我哋唔負責。
一包米。
Ano? Kasi nagpalit sila nag ano oh.
佢同你都差唔多。
Kasi nagpalit yan.
一包米兩包維他奶就扣
Ito yun, ang tagal.
唔翻我我搞掂搞掂。
Guys. Ilagay mo na dito.
哎呀，我擺喺呢度先，我將嗰啲嘢推落去嗰度先。
Ayan. Okay, ilagay mo na dyan. Okay. Bagal.
Who first?
你哋整嗰啲我要推嘢。
你擺埋一邊先，你要
Ayan.
Dapat, ha? Ano ba yung matanda na yan? Yung matanda na yan, inano niya. Marami siya pakukunin dito. Ito ang ating angani muna. Unahin mo muna yung plastic. Ah, ito oh. Yan lang sa imo, ga? Ah, okay. So, na-segregate na yan. So, kailangan mayroon kayong ano doon sa cellphone ninyo kasi i-ano niya, oh. So, i-ano niya, ganon. Okay? Ano, naka-ready na yung ano niya.
Okay lang.
Walang maano. Yan.
And this one.
係啊，呢個又斜斜地咧。
Yung ano niya. Naka-ano kasi, ito, iba cute yung butangan niya, oh. Oh, yung ano niya, oh. Kasi makita doon sa ano. Yun lang. So, yun na, guys. Ay, yeah. Dapat nagdala sila malaking, malaking plastic, oh. Ito, wala eh. Tapos amin next. Titignan natin.
Hila kasi ng hila.
O, na yung ano.
Ate, pwede pala yung mga ganyan.
Oo, pwede. So next, mayroon na kami dyan. Mayroon kaming mga plastic. Too many plastic. Okay, next. Di ba tapos na yung ga?
Hindi pa.
Ay, wala pa. Maliit kasi yung dala nilang plastic. O, tingnan mo yung mga ano nila. I-transfer na dapat. So, ito yung guys, oh. Dami nila. Marami, marami doon. Mga ano.
Okay lang, all of this?
Ay, nauna.
Naabutan pa kami ng ano na free namin. Oh, okay. Okay, next. Ito yung amin, guys, oh.
Ito, ito. Ito yung recycle namin. Okay, ay, sorry. Put together. Dang. Put together. Inano mo na yan ang ano. Ito yung ano.
Put down, put down.
Put down. Ay, 仲有啦。Kaya sin. Yung box. Okay. Here.
Any more?
Ha?
Maybe you put here and then you send over there.
Oh, yeah. Okay lah.
Okay.
Dang. Okay.
呢個就好似少奶咁夾住個籃。
Okay. Ito po siya. Yan ang plastic dyan. Ba't hindi sama mo yung ano dyan, yung thermos ni ano?
Teka lang.
你呢度呢個別剔別剔。
Ah, mayroon pa pala silang ano, oh. Si ang lalaki, mahilig kasi uminom yan. Okay. So, inano niya agad, oh. Ito po, oh. Inano niya na. Recycle.
OK, it's okay, okay.
Okay.
Okay. Yun na.
你要咩條路佢攞翻啲嘢走先得㗎。
有冇啊？有冇啊？That's all.
337 points.
Oh, 300. So, 800 points.
OK。
Okay. Bye.
Recycle.
Ay, dito 唔得啊？呢度唔得啊？即係冧數啦。Ah, pwede.
No moving.
Okay.
No moving.
Ha?
Eh, tapon na.
No moving.
Your Coke.
No movie.
Yeah.
Okay. No, I just move here.
Go.
Okay.
QR code, QR code. Your QR code.